Mayroon din pala doon ano, mga upuan banda doon, no? O sige. Tapos ayan yung ano, yung cross nakikita na dito. So nga, nandito nga tayo sa Cabog Cabog View Deck. Mayroon doon sa una, pinuntahan namin yung una. Kala ng partner ko na wala to. So sabi ko, mayroon pa doon, nakita ko. So baka puntahan natin, baka pwedeng puntahan natin. So yan. Yun ang Mount Samat na cross. Tapos meron din dito doon, tambayan, upuan. Ang ganda lang guys. Kaso medyo foggy lang yung bundok sa kabukiran. Yun ang makikita natin. Hindi ako nag-video doon sa kabila. So, yan. Ito yung may lamisa. Kung gusto nyo magpahinga, yan, pwede kayo pumasok dyan. Kasyang-kasya kayo dyan, oh. Diba? Kaso ang nakakaano lang dito guys, ang daming basura, ang daming vandalism. Oh, meron din doon. Isang cross. So, di ko alam kung anong ano doon. Tanungin natin mamaya. Ating partner. So, baba na tayo. Tayo sa taas eh. Medyo mainit na pero care lang. Ayan, may baka. Welcome sa aking kabukiran. Yun. Lahat ng mga nakikita nyo. Yan, lahat ng mga nakikita nyo ito. Hindi sa akin yan ha. Nakikitanaw lang din ako. Yan. So, yun. Dito sa baba, ayan, as usual. Sige, punta na ako doon. Basura. At saka may dalawang kuting. Hello. Sayang wala tayong dalang foods. May tambayan. Kung gusto niyo magtago. Akyat na naman tayo, guys. Be, mayroon pang isang cross doon. Anong cross yun? Ayun, yun ang Mount Samat, diba?
Boy, padaanin mo kami, boy.
Padaan po kami. Para tayong nasa New Zealand.
Hindi pa ako nakakapunta ng New Zealand, kaya hindi ko maikutin pala ito. Uy, ang ganda ng mga kabukiran dito.
Ang ganda nga, oh. Yeah. Siguro itong ano to, okay.
FMR length S5, S52 kilometer. Siguro private property na to dito.
Ay, wow. Tingnan nyo naman, ito talaga yung ano, stress reliever natin. Tama ba? Stress reliever?
Stress reliever.
Stress reliever.
May mga ibon pa dito, guys.
Wow, ang ganda. Ang sarap, ang sarap sa mata. Tingnan nyo naman dun.
Parang gusto kong akyatin yun. Doon, gusto mo doon. Snake. Daming kabayo dito, guys. The Mask of Zorro. Ganda to, no?
Ito yata yung sinasabi. Dito tayo aakyat. Pangalawang kanan.
Akyatin natin to.
Tapos yan mga bato-bato. Ayan. Oops. Oops.
Baba ka na, be. <laughs> Huwag natin pilitin.
So guys, kailangan kong bumaba.
Ayun ginagawa.
Kailangan kong bumaba. Kasi mahirap na. So, exercise na rin natin to. Ay, ang ganda dun. Ganda. Yan. Iniwan na tayo. Pero okay lang yan. Exercise na rin natin to. Wow. Tingnan nyo guys.
Ganda. Sasakay ako ulit? Ha?
Kaya sakay na. Akyat lang tayo dito. Yung mga pine kaya doon. Ooh! Mga first. Isang malupit na naman na view ang ating pinuntahan, mga kaibigan. Ooh! Mountain view. Wow. Wow. Ah, yung nakikita ko kanina, parang talbos yung pananim nila dito. Kamote. Yan.
Kamote nga.
Kamote, no? Oo. The land of kamote.
Ano? Kaya? Kaya, sige. Banat. Woo! Wow, hindi tayo pinahiya ni ano.
Ah! Tingnan nyo naman. Grabe. Oh!
Andun yung Mount Samat the Cross.
Dito na lang tayo.
Oo, hanggang dito lang naman talaga eh.
Parang gusto ko nga puntahan pa doon eh. Pinakamataas doon. No? Saka doon, no? Sige lang, okay lang yan. Dito lang tayo.
At narating na rin natin dito. Yun, no? Ang ganda.
Mas mataas pa doon, no?
Kaso lang, maano na yung ulap doon. Masyado siyang foggy. So, yun. Kung napansin nyo, ang daming talbos kamote dito. Yan, oh.
Akyatin kaya natin.
Gusto mo akyatin doon? Iakyatin natin. Tapos ito, Parang ano ito eh. Di ko lang alam anong tawag dito. Gamot din daw to eh. Nakalimutan ko lang kung anong tawag. Ginagawang tea. So, yun. Tinawag na ako ng partner natin. Gusto daw niyang akyatin doon pa doon sa dulo. Hindi siya makontento. So, tara. Tara, kaya na. Aray ko. <laughs> Muntik na ako. Muntik na madapa. Hindi yun ulan?
Hindi.
So, tara. Punta natin doon. Akyatin daw natin doon. Di siya nakontento. Talagang gusto niyang puntahan doon sa
Akyatin muna natin doon kung anong meron doon. Ha? Pag hindi kaya, hindi
lakad.
Lakad. Ang ganda na naman.
Talbos, talbos kamote nga dito. Hindi kaya din. Iba na yung daan doon eh. Putik na talaga siya. Talahib.
Ayan.
Oh. Ta, Doy, magpupulilid gud kita ini, Doy.
O, dito na lang tayo.
O, dito na lang tayo kay magpupulilid gud.
Dito na lang tayo.
Huwag na nating subukan. Ngayon natin masaktan.
Oh, ang ganda dito. Grabe.
Kung gusto mo, lakarin.
Memorable place. Napuntahan ko.
O, di ba? Kung gusto mong puntahan doon, hindi lakarin.
Habang hindi pa malakas ang hangin.
Palupad ka na dayon drone. Yee! Nakapamundok na naman ang mga ano.
<laughs> Grabe guys, o, tingnan nyo. Wow.
Wow, ganda.
Habang hindi pa malakas ang hangin.
Ang ganda. Baka may ahas na, kaya hindi tayo pupunta doon. Kami ay bababa na, so let's go.
Hindi na ako umakyat doon dahil may bahay doon eh, nakakita ko.
Kita na rin din natin yung ano, maano na yung ulap.
Sarap dito. Oh. Gusto nyo puntahan dito ay
Bye! Pinalakad ako simula doon sa dulo. Ayan siya, oh. Pinalakad niya ako. Ayoko! Tampo na ako. Pinalakad mo ko. Tampo na ako.
ayan, nagtampo na oh. Tara na.
Ayoko.
Ha?
Bababa din dyan yata eh. Doon sa bato.
Ayan, nagtampo na siya. So, maraming ano dito, talbos ng
Alam mo, pinalakad niya ako simula doon sa tuktok.
sarap magtula ng isda, tapos yan, mga lumot, tapos may tanglad, asin lang.
So, yun. Ayan, bumaba na naman tayo. <laughs> Bumaba na naman tayo. Kaya tignan mo, oh, di ba? Oh, nahirapan nga rin siya eh. Dahil sa malalaking bato eh. Para lang kung sakay yung isang katulad kong mabigat. Okay lang yan. Exercise natin to. Para kahit papaano mabawas-bawasan yung mga taba-taba natin sa leeg. <laughs> Ay. So, yan. Bye-bye! Ito na. Diretso na yung biyahe natin yan. Kakain na rin kami.